Naglako ako ng 25 na lettuce
Ma'am, lettuce po, lettuce. 35. 3 for 100.
at 4 na dosena na itlog.
Hindi ko rin ma'am sure. Ma'am, lettuce ma'am, brown eggs ma'am.
Mahirap bang ilako ang farm produce?
Organic ba yan? Hindi. Yung tunay.
Free range ma'am. Free range chickens ma'am yan.
Day 4 ito ng paglalako natin. Samahan niyo ako.
Ay malamang may...
Tara!
Oy, maaga tayo ngayon ulit sa farm. Kasi ngayon ay day 4 ng paglalako natin ng ating produce sa mga lugar na kung saan saan at saan ba tayo ngayon. Pero bago yan, ipak muna natin yung ating mga dadalhin at ibebenta.
Ang ating lettuce, binalot namin isa-isa. Tinatanggal namin ang mga tuyong dahon dyan para mas presentable. At nilagay sa tuna box para sa easy hauling. Para dito rin ang pagbabalot ng lettuce individually. Para hindi madurog ang mga dahon pag dikit-dikit na. Karga na natin ang lettuce at meron tayong 25 na lettuce.
Okay, so meron tayong 25 na lettuce ngayon. Look at that. So ano bang bago sa maging strategy natin sa itlog, no? So meron tayong 4 na dozen na itlog. And then itatry natin, so kung makikita nyo hindi ito nakapack, itatry natin na ibenta siya ng paisa-isa. Kasi merong nag-comment na baka daw nabibigatan yung mga tao sa 140 pesos per dozen. Pero actually sa brown eggs, mura na yan. Ay di itry natin na per piece yung ating benta. So di ba 140 pesos per dozen yung benta natin. So kulang-kulang 12 pesos yun. Pero pag per piraso yung bibilhin, 12 pesos each. Yan. Tingnan natin kung ano mangyayari pag ganito yung way natin ng pagbibenta. So ito yung ating itlog. And then ang ating lettuce.
So pag naglalako tayo, ano ba yung mga starter pack natin? Yung mga kailangang daladala natin, no? Siyempre yung ating... So ano ba yung kailangan natin mga daladala? Siyempre yung ating signages. Yan, yung price natin. At siyempre, pagmamalaki natin na Toda Fresh Produce yan. Toda Farm Fresh Produce. Tapos siyempre, hindi natin alam kung anong kalagayan natin sa pagbebentahan natin. Sombrero. Nakalimutan ko yung long sleeves ko. Power bank at saka battery ng ating camera. So sticker, pag may nakakilala sa atin, hindi nawawala niya na humihingi ng sticker. At syempre, yung ating panukle. Yan, yung mga panukle. Kailangan yan. Huwag kayong maglalako nang wala kayong dalang panukle kasi mabubuisit lang sa inyo ang customer na sila pa ang mga problema <laughs> sa sukli nila. Nakabenta pa tayo daan.
Nang pag-alis namin sa farm, may humarang sa amin at bumili ng isang lettuce. Ayos, buena mano. Kahit hindi pa nakakalayo. Dumiretso na kami at ang target natin na lugar ngayon.
Okay, saan ba ang target natin ngayon na paglakuan, no? So nakapunta na tayo sa within Sariaya, sa Lutucan, sa Pamilya, Sentro Pamilya Pangkalawakan, joke. <laughs> Basta sa Prosi, nakatesting na tayo sa palengke ng Sariaya, sa palengke ng San Juan. So saan ba tayo ngayon? Pupunta tayo sa palengke ng Candelaria. Yan, tatry natin doon kung maganda ba ang market doon.
Naggas muna kami at baka maubusan. Ngayon lang ako nakapunta actually sa palengke ng Candelaria. Kaya medyo lost ako kung saan pupwesto dito. Buti na lang may nakakilala sa atin at nagtanong ako sa kanya kung saan magandang pumwesto.
Tingin mo sir, saan kami pwedeng pumasto para maglako nitong aming benta?
Ano po yan?
Lettuce at ano?
Ah, lettuce.
At itlog. May ano ba dito?
Saan sila pwede pwesto dito?
Yung mga nagtitiket dito pag nagbebenta, meron dito na?
Ah, meron po. Doon sa loob.
Nagbebenta meron.
Pero pag doon kayo banda, hindi kayo titikita.
Pag dito lang.
Pwede kayo doon po. Sa bakanteng yan.
So nandito na tayo sa Candelaria. Maganda naman yung napwestuhan natin, labasan ng palengke. Medyo mainit lang pero okay lang. Lalagay natin yung ating signage. Tony.
At habang nagsiset up kami, dinumog ako ng humihingi ng stickers. Wala pang benta, nauubos na ang stickers ko.
Ayusin lang natin yung ating paninda kasi natumba siya dun sa biyahe. So kinausap kami ni sir kanina, pagdayo daw pala sa lugar. Hindi naman bawal, kailangan kumuha ng permit. Thank you po. Kailangan kumuha daw ng permit, pero dahil nandito na tayo, pinayagan na tayo. Next time. So, magtinda na tayo.
Parang kulang yung madadala ko ah. Ito ma'am, 12 pesos per piece, ma'am. Yan, ubos na. Ubos na. Ubos na yung sticker natin. Napaunti yung dala natin ngayon. Kasi normally naman, hindi naman ako kinukuha na gano'n. Sir, ubos na po yung sticker. Ubos na po. Ubos na sir, wala na po. Ang dami na po humingi eh. Next time po.
Eventually, nakabenta rin naman pero slow start kami. As in, umpisa pa lang, ramdam ko na medyo matumal. Nakabenta rin ang brown eggs natin.
Thank you ma'am. Lettuce ma'am.
Pero syempre, hindi kami susuko.
Ma'am, lettuce po, lettuce. 35. 3 for 100.
Tawag lang ng tawag ng customer at alok ng alok.
Ma'am, brown eggs po, brown eggs. Brown eggs po.
Ano yung egg na yon?
Brown eggs ma'am. From pasture chicken. Galing ma'am ito sa farm ko talaga.
Nakakabenta isa-isa. Ang heartwarming dito, ang daming dumayo sa akin dito dahil nakita nila ang post ko. Kagaya ni Sir. Pinakita sa akin ang manukan niya. Si Ma'am bumili ng lettuce at brown eggs. Pinagmalaki ko sa kanya na galing sa farm ko ang mga tinitinda ko kasi hindi daw siya sure sa mga binebenta ng brown eggs ng iba.
Yan ma'am talaga, galing sa farm ko yan ma'am.
Ah, ikaw mismo?
Yes ma'am. Nagugutom maglako. Kumain muna tayo.
Oo nga, nagugutom na ako eh.
Kaya, ha?
Nagugutom na rin ako.
Kaya tayo.
Good thing may pagkain kami nakatabi. Food trip. Murang-mura. 5 piso lang ang mga lumpia. Nagbaon na kami ng tubig para tipid.
Medyo hindi tayo napapansin dito kasi nandito tayo sa side na to, pero yung mga tao doon dumadaan, papasok at palabas ng palengke. Doon oh. So, sa daan na yon, and mainit dito. Tatry natin kung meron tayong matatabihan doon. Meron naman tayong dalang upuan. So dadalhin natin yung upuan natin doon. Papatong natin doon sa loob yung ating paninda. Testing lang.
Bilad tayo at ang ating mga paninda.
Sir, pwede ba akong dito ko i-post yung lettuce ko? Na dito kasi nadaan yung mga tao eh.
Nagtry kami magtanong ng masasangatan kaso masikip rin talaga kaya hindi nag-work. Nagtigisa pa kami ni John Paul ng tanong niyan.
Sir, magandang umaga po. Baka po pwede kaming makipatong dito ng lettuce namin.
Lipat tayo kasi nabibilad na masyado.
Akala yung tricycle ka.
So may pumayag naman na pwede tayo sa tabi nila.
May bago tayong pwesto. Malilim. Doon lang naman. Yung tricycle natin. Dito na tayo. So si ma'am yun pumayag na pumesto tayo dito. Shoutout daw yung kanya bigasan.
Hello po!
Ano mo pangalan bigasan mo?
Aris and Connie Rice Store po, located at Public Market, Candelaria, Quezon. Bili na po kayo.
Nakakatuwa ang mga bata na to.
Bili na ma'am.
Kilala ako kaya bumili sila.
Thank you po.
May sukli ma'am, may sukli pa ma'am.
Oh, kaway.
Hi daw.
<laughs>
Nagsimula na tayong dumugin.
Tatlohin mo na ma'am. 3 for 100.
Kaliwat kanan ang bumili ng lettuce.
Organic ba yan? Hindi. Yung tunay.
Just like before, may nagtatanong pa rin kung organic ang brown eggs na tinda natin. Pero syempre, I educate them,
Thank you, free range ma'am. Free range chickens ma'am yan. Sa farm ko ma'am mismo. Mas mahal talaga ang mag-produce ng free range eggs ma'am. At least hindi siya naka-battery cage. Yung nakakulong yung mga manok. Naka-free range sila.
tell them the truth, at pinapaalalahanan ko sila na mag-ingat sa mga nagki-claim na organic ang tinda nila.
Thank you ma'am. Okay, sales check tayo. 1.5 hours na tayo dito sa napakainit. Pero nasa lilim na tayo. 9 na lang yung tira, so naka 16 na tayo. Tapos 16 na lettuce na benta natin at 2 dozen na brown egg. So far, wala pang bumibili ng per piece ng brown eggs. At nabasagan pa tayo ng isa. Nabasag. Nabasag. Nako sir, sa sobrang sarap.
At isa-isa pang nabenta ang ating mga lettuce at brown eggs.
Ay malamang may...
Tiyaga lang talaga at kapal na mukha.
Okay, isa na lang yung brown eggs natin na dozen. Wala pa rin kumikibo ng ating per piece. At 5 lettuce. Okay.
Nabili ang last two na lettuce. At as usual, brown eggs ang natira.
Okay, ubos na yung lettuce. Kailangan lang pala ng kaunting sigaw. Mabebenta natin itong brown eggs. Tingin mo.
Ano naman?
Nga.
Ay, pugi ako eh.
Basta pre. <laughs> Ito ba yung pre na brown egg?
Pero nabili rin ang huling dosena.
Kita masyado pag malayo. Yung ano na lang. Isa-isa yung natira. So sa nagsuggest nung pa isa-isa, I see it na magandang mga idea siya. So ginawa naman natin. Kaso ayaw nila. Mas gusto nila yung grupo-grupo. Pero tatry pa rin natin kung makakabenta tayo. So hintay pa tayo siguro mga 10-15 minutes. Tingnan natin kung mabebenta natin pa tong natitira na itlog.
Ma'am, brown eggs po.
Pati na lang to, 22 pieces. Ma'am, sir, brown eggs po.
Siguro ang problema kaya hindi natin mabenta yung per piece. Kasi lagi nila nakukumpara sa per piece ng puting itlog, which is of course mas mahal yung sa atin. Pero at isa pa, walang dating eh. Hindi siya kapansin-pansin, unlike yung nakapack siya ng dozen, di ba?
Okay, dahil mabait yung may-ari ng store, bago tayo umalis, bigyan natin ng brown egg. Ma'am, kami lalarga na. Ma'am, para sa'yo. Thank you very much, ma'am. Pag naglako ma'am ulit ako dito, dito ulit ako. Yan. Sige ma'am, thank you ma'am, thank you.
Nag-pack up na kami at pauwi na. Nang biglang binili ni sir ang lahat ng brown eggs natin. Binigyan ko na lang si sir ng discount para sa basag na egg.
In summary, yung lettuce natin ay 25 pieces. 875 siya, so may tatlong 3 for 100, kaya 860 pesos. And then, yung dozen natin na itlog, 140 times 4, so 560 pesos yon. And then, syempre, binigay natin 170 pesos yung 16 pieces, basag yung isa. So yung total sales natin sa 2 hours natin is 1,590 pesos. Not bad, di ba? So, syempre, hindi ito yung last na vlog natin ng paglalako. Syempre, hindi rin siguro yung last natin dito ng paglalako dito sa Candelaria kasi meron tayo bagong kaibigan dito. May masa yung pwesto sa mga susunod. Kaya abangan nyo. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.